Wala po, eh, kahit na sila Abraham, sila Isaac, wala na ni kahit isang salita na ipinakikilala na ang Diyos nila ay si Allah. Eh, hindi ko alam kung saan nila nakuha yung aral na, isipin nyo, ang Diyos daw nila Abraham, nila Noe, at lahat na nila tao ay si Allah. Eh, ang nakita po nito, dahil wala kang alam, eh, ang istal po na kanilang pagtuturo, ganito po sila mag-atos.
Nilikha tayo ng pagkabata, Muslim na tayo. Muslim na tayo nung bago pa tayo nilikha. Naging Kristiyano lang tayo, o naging Indo, anumang relihiyon, sekta, nung dinala tayo ng mga magulang natin sa simbahan na binyagan nila tayo ng walang kamuwang-muwang. Nung time na yon, saka lang kayo naging Kristiyano, o naging Iglesia ni Cristo, ano mga sekta dyan, o Jehovah ni Witness. Pero nung nilikha tayo, mga Muslim na tayo nang nilikha tayo.
Tayo eh kan lahat ay mga Muslim, pero hindi na eh kanila alam. Eh, isipin niyo po ah. Ganun po sila nagturo, eh kung ikaw ay wala kang alam, naniniwala ka eh. Pero doon sa kanya Quran, sa susunod to, basahin natin. Sa kanya Quran, sabi ko ni Muhammad, ang sabi niya, ako ang kauna-unahan is not Muslim. O, ayan, liwanag po eh. Ayan, ilagay po natin yung ano, yung talata sa Quran, nakasulat po dyan. Ano sabi? Ako ang kauna-unahan Muslim. Eh, sa salitang unang-una, wala na sa kanya nauna. Ayun, nakikita po niyo sa talata ng Quran. Hindi ko lang ito na isama dito sa ating tinatalakay. Pero ayan, nakikita po ninyo. Kaya po hindi ito totoo na sila Jesus daw ay Muslim, sila Noe ay Muslim. Hindi po, eh, ang sabi po ni Muhammad, nakita po ninyo ang talata sa Quran, na ang sabi ay, ako ang kauna-unahan Muslim. Eh, yan po ang nakasulat sa Quran eh. Kaya sa kaso, itinuturo na isa na sila Abraham, sila Isaac, sila Noe ay mga Muslim, sila Jesus, eh, panloloko na po yun. Ano po na ino ko ng panloloko? Hindi po nila sinasabi yung katotohanan. Isipin mo, halimbawa, ikaw Pilipino, sasabihin mo ikaw ay Amerikano, eh, Pilipino ka, hindi ka Amerikano, eh, panloloko na po yun. Yung sasabihin natin na sila Jesus, sila Abraham, sila Noe ay isang Muslim, samantala hindi naman totoong Muslim. Sapagkat ang salitang Muslim ay lumitaw lamang sa panahon ni Muhammad. Noon, sa 600 years. Kaya po may kanina dito po, sa programa po na ABM TV, dito ito nakikita noong totoong araw na nakasulat sa Quran na hindi po nila itinuturo sa mga tao.